Ito na. Yung kanpol natin mga ka-farmers. Yung mango or mangga na naharbis po natin sa isang puno. So, binigyan po ako ng aking pamangkin. Wow, ang ganda oh. Dito sa amin kasi ngayon, ang mahal ng mangga. Almost mga one hundred eighty pesos per kilo. Yung kan pa, yung hilaw. Pero iwan ko lang kung ganito na or hinog na mga ka-farmers. So sa ngayon po ay binigyan po rin po ako ng aking uh, inang, akong an aking auntie. Inang mo yung tawag namin sa, kani sa kanila. Yung ano, paborito ng mga Ilocano, kung makikuha niyo po mga ka-farmers. Ito, yung malagkit po na dinikdik o in inalo. Ang tawag sa Ilocano po ito ay pilipig. Ayan, sa, la sa lahat po na mga Ilocano dyan, sa gumagawa po rito at sa gumagawa at kumakain din. Shout out po sa inyong lahat dyan. <laughs> Mga uh, pilipig, yan oh. Yung mayroon pang mga kuan, mag-green green pa yung malagkit. Tapos i kuan sa yung sa kahoy na may kuan, butas. Ayan, inalo. <laughs> Ilocano si alo, kin al alsong. Ito yung labas niya oh. Wow. At saka mga ka-farmers, mali malinamnam para sa amin po nga mga Ilocano. So lahat po nga mga Ilocano, shout out po sa inyong lahat yung gumagawa ng mga kuan, ng mga pilipig. <laughs> Yan. Ito po, maganda ito, kuan, ah, pa kuan ng ah, karahay o kawa. Tapos pagdating po ng pa kuan niya, pa crispy crispy, lagyan po natin ng uh, coconut kuan, coconut uh, yung pinigaan na lubi. Oh, maganda ito, masarap. So shout out lang po sa inyong lahat na lahat na kumakain. <laughs> Kukuha po tayo. Hmm. Hmm, yan, hmm. Kahit walang ngipin, pero masarap kainin. <laughs> Di ba mga ka-farmers? Oh, ayan. Yan ang buhay talaga ng probinsya. Kahit anong uh, magawa pa sa mga Ilocano, maraming magawa na pwedeng kainin. <laughs> Wow! Mm. Hmm. Sarap. Yung ibinigay po sa akin naming mangga, oh. Wow. Wow.
Oh my God!
Wow.
Wow!
Nga mga ka-farmers, hayaan nyo lang ako mag kung ano, kain dito. Uh, kung meron kayo dito, uh, kakain rin kayo. Kung wala, ah, wala. Ako lang makakain. <laughs> Yan. Saka yung sabi ko, yung pilipig. Ito na po, yung pilipig. Wow. Oo. Hmm. <laughs> Okay, mga ka-farmers. Sana rin, mga ka-farmers, ipagpatuloy nyo sa pag-follow rin sa aking Facebook page. Sana po ay uh, paramihin rin natin. Uh, matagal-tagal kasi hindi ako nakapag-upload, pero at least uh, maraming maraming salamat sa mga taong naniniwala sa akin at saka sumubaybay sa aking ginagawa bilang isang uh, ano, uh, farmers, uh, mangingisda, o ano-ano, kung basta at least gawa po tayo ng uh, uh, pwede na po nating uh, ibibideo po para sa inyo. Uh, ito, hindi po ito, ano, at least na mayroon po tayong magawa. So, good luck mga ka-farmers. Sana salamat, salamat, maraming maraming salamat sa inyong pag-call sa akin, pag-follow at pag-share. Sana idagdagan pa natin yung kaunti ko pang follows. Follow. <laughs> Good luck and magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-farmers.